Magluluto tayo guys ng kambing. Ganito ang pagluluto ko ng kambing. Hinugasan ko na to mabuti. Tapos yan, ihiwain natin. Ihiwain natin. Tapos lalagyan natin ng bawang. Yun. Galing sa ano pa to eh. Frozen, ayan. Hihiwain natin. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Meron tayong pagkakataon nagluto ngayon. So, kaya ayan. Para madali siyang maluto, hiwain natin yung loob niya. Para madali siyang maluto. Bali, ano to? four kilos. four kilos and a half. Ayan. So, ayan guys. Ngayon, nahiwa na natin. Lalagyan natin ng uh, bawang at saka sibuyas. Yung, yung loob, lalagyan natin yung hiniwaan. Ayan guys. Para sumuot yung ano niya, bawang at saka sibuyas sa loob. Ganito ako magluto ng kambing. Karneng kambing. Ayan. Hugas muna ako ng kamay. Lalagyan natin ng asin. I'm gonna put the salt. Salt. Massage. <laughs> Massage natin sa asin. Huwag masyadong maalat kasi kapag hindi naman siya maalat, pwede naman natin mag, ano, mag-asin mamaya pag nagkain na. Uh, So, tapos lagyan natin ng uh, ano to, yung uh, ano ba itong tawag nito sa English, sa Tagalog? All, lahat na ingredients, ano ba to? Ala Frida. <laughs> Kalimutan ko na. Tapos lagyan natin ng black pepper. Black pepper. Gusto ko medyo ano, lasa yung black pepper. Kasi yung lansa niya nawawala. Black pepper. So ngayon guys, ito tapos na akong maglagay ng ingredients. Ilalagay natin sa oven. Ayan. Ilalagay natin sa oven. So ganyan ako magluto ng kambing, karning ng kambing. Ayan. So ayan guys. Babalik rin natin para yung kabila naman, ano, or kahit tap, tap, ano, lalagyan natin ng ano, ng uh, aluminum foil para hindi siya masunog. So kasi sa baba naman natin aapoyan para yung baba naman ang maluto. Ngayon guys, magluluto tayo ng bulgur. Magsasaing ng bulgur. Yung, ka, ka, kadalasan sa trabaho ko, ang ginagawa nila ay pinapakulo nila yung tubig sa kanila nilalagay yung bulgur. Pero ako, iba kapag nandito ako sa bahay. Hinuhugasan ko yung bulgur. Oo, ito yung bulgur. Oh. Bulgur. Uhugasan. Ayaw ko nang hindi inuhugasan yung pagkain. Gusto ko hinuhugasan siya ng paulit-ulit. Ayan, paulit-ulit guys. Gusto ko paulit-ulit na huhugasan. Ayan.
Ayaw ko nang hindi inuhugasan. Kasi, eh, hindi natin alam kung malinis nga ba ito o madumi. So, kaya, oh, hugasan natin. Yan. Sa trabaho ko guys, hindi siya hinuhugasan. Kasi yan ang instruction ng recipe. <laughs> Oo. Pero ako, hinuhugasan ko. Kasi tingnan mo. Oh. Diba may meron siyang mga dumi-dumi. Ayan oh. Mm, ayan. So, kailangan talaga hugasan. Mm. Gusto ko malinis. Kasi, siyempre, eh, maka inapak-apakan yan. Di natin alam. Mm. Yan. Mahirap na. Ayan guys. So, ito yung iftar namin ngayon. Mm, nakaluto na ako. Waiting for iftar, six thirty siguro. So, ayan guys. Ito yung niluto kong kambing. Ayan. Ayan. Kailangan talaga may matching ng ganyan. Tapos, may rice pa yan. May rice. So, ayan guys. Ito guys yung mga uh, pinaglumaan kong mga sapatos. Actually, ang dami ko talagang sapatos sa totoo lang. Eh, ito mga pinaglumaan ko na siya. Mga one or twice ko lang siyang ginamit. Mahilig kasi akong mag, ano, mahilig kasi akong magbibili. Pero ngayon hindi na kasi hindi ko naman siya nasusuot. Kasi ang nangyayari na lang sa akin ngayon ay bahay, trabaho, bahay, trabaho. Hindi katulad noon nung hindi pa ako nagtatrabaho na araw-araw pasyal ako, kung saan-saan ako pumupunta. Pero ngayon hindi ko na siya nagagawa. Kaya itong mga sapatos na ito at saka itong mga pinaglumaan ko ng cellphone ay ikin, kina, actually kinaugalian ko na talaga yung kapag meron akong uh, pinaglumaan na cellphone, ipinamimigay ko na kasi aanhin ko naman yun. Hindi naman na magagamit. Kasi every two years, nagpapalit kami ng cellphone. Kung anong latest, yun ang binibili namin. Yan kasi ang kinaugalian ng aking uh, partner. Oo. Kapag mayroon bagong latest na iPhone, yan. Magbaba, mag, ano na kami, magbaba na, magpapalit na kami. Tapos yung itong pinaglumaan uh, namin, yun, ipinamimigay ko sa mga taong, uh, yung bang, uh, Yung bang kahit papaano, eh, karapat-dapat na bigyan. Eh, sana nga marami akong mabigyan. Oo. Pero yung iba kasi, ibibigyan mo tapos ibebenta nila. Yun ang pinakaayaw ko. Gusto ko kasi kapag binigyan ko ang isang tao, eh gusto ko pinangangalagahan niya yun. Itinatago niya, minamahal niya. Oo, kaya ayan guys. Actually, guys, dinilit ko yung, nag-upload na ako pero dinilit ko siya kasi nga copyright daw. Dalawang beses akong na-copyright, na-copyright parehas na video, kaya dinilit ko. Kaya ito, siguro dahil doon sa music na nakalagay dito, kaya ito, ginawan ko na lang siya ng voice over. Inalis ko yung music kasi wala itong, wala itong uh, voice over, music yung nakalagay. Salamat guys, and what uh, thanks for watching. Please subscribe and pakipindot ang bell button para po updated po kayo sa mga videos ni upload ko. Thank you.